Ito naman yung ibang paraan sa pag-alaga ng hito. Kung napapansin mo dito, ang daming hito. Pero ito yung paraan para hindi sila gumagastos ng malaki. Tingnan mo mga ka-idol, ang una dyan, yung hukay sa likod ng kanilang bahay ay napunduhan ito ng tubig na mula sa ulan. Ibig sabihin nito, hindi mo kailangan bumili ng mga plastic balde yung tulad sa pinakita kong nakaraan. Ito ay hukay nila. Baka nga gagawin sana ito ng kasilyas or C R, pero hindi lang natutuloy. Dahil malalim yung hukay na ito at napunduhan ng tubig, sobrang dami ng tubig, hinalagaan nila ng hito. Kasi ang hito wala siyang pinipili, pwede sa putik at pwede din hindi sa putik. Ngayon kung napapansin mo dito, kapag nag-harvest sila ng hito doon sa alaga nila na sa putik, kailangan nila itong pahigupin yung tubig na palabas para makikita. Kasi ang hito na ito ay nakipagsiksik doon sa putik na parang nagtatago. Ayan oh, kung napapansin mo dito, sobrang dami talaga ng hito. Kaya lang, ang kakaiba lang dito sa hito na ito na nabubuhay sa putik kumpara doon sa pinakita ko na nag-alaga sa balde, ay mas malinis yun kumpara dito. Kasi ito, kahit hindi mo pakainin yan, okay lang yan, nabubuhay pa rin yan. Kasi ang putik ang kinakain dyan. Pero sa sobrang dami, oh, makikita mo naman parang alanganin pa siya i-harvest eh. Kasi yung iba maliliit pa. Pero kahit maliliit man ay masarap pa rin kainin yan. Ang bidyong ito ay galing pa rin sa ibang bansa. Ang madalas na gumagawa nito, ang pag-alaga ng hito na ganitong sistema, ay taga-Indonesia at Malaysia. Kung napapansin mo dito ang kanilang sistema, hindi na sila mahirapan kasi dito yung tubig mismo nila ay hindi siya natutuyo. Ang tubig na ito ay galing lang sa ulan. Ibig sabihin, wala silang gastos dito, basta may hukay lang. Tapos papakainin lang nila paminsan-minsan. Minsan yung ulo ng isda ang pinapakain dito. Kasi ang hito, wala naman siyang pinipili eh, kahit anong kakainin. Minsan bituka ng manok, ulo ng manok at karne ng manok. Depende na sa inyo kung paano niyo papakainin ang iyong hito. Ang swerte lang talaga dito, kung mayroon kang bakanting lupa na hindi pa nagagamit, ay pwede kang maghukay dyan. Tapos alalagyan mo ng tubig or maghintay ka na malakas na ulan na mapunduhan siya ng tubig.
para magkaroon ng tubig, para hindi ka na maglagay. Totally, pwede ka naman maglagay eh. Pero dito sa kanila, tubig lang ito sa ulan. Naghintay lang sila ng malakas na ulan tapos napupuno, nilalagyan ng hito at inalagaan. O ngayon mga ka-idol, dahil nakikita niyo ang sistema na pwede pala mag-alaga ng hito na hindi magastos, baka gusto niyo mag-alaga, no? Kung may kakilala kayong kaibigan or dyan sa merkado na makikita ninyo na minsan may nagbibintang similya ng hito, pwede po kayong magtanong doon. Kung may kakilala kayong may fish pan, pwede kayong magtanong doon at doon na kayong bumibili ng similya ng hito para makapag-alaga kayo sa iyong bahay. So ito, kahit sa likod lang ng bahay, basta mayroon kayong hukay dyan, pwedeng pwede ninyo alagaan. Lalo na sa panahon ngayon, ay laging umuulan, ay swerteng swerte mo dito. Ngayon, maghukay ka na, tapos hintayin mo lang yung malakas na ulan para mapunduhan ng tubig ang, ang hukay mo. At pagkatapos, pag napuno na, ay pwede mo na yan palalagyan ng hito. So yun lang ang kagandahan dito, dapat meron kayong kakilala. O ang gagawin nyo, mamasyal-masyal muna kayo sa palengke, yung nagbibinta ng hito doon, tatanungin ninyo kung saan sila bumibili. Ayan, pati yung mga similya ng hito.